Di ba ka nanay, itong sinasabi mo, itong kay Joaquin, ito di ba medyo nasabi ko nga parang may may chapel yan. So parang wag na natin pasukan yan.
Oo. May chapel na talaga yan.
Oo, pero ang alam ko, ang sabi kasi nila donated daw yan. So wag na natin anuhin.
Wara yan, idinuit.
Di, di kahit sabihin na, kahit na
Kung ano man ang kwento dito,
Inano lang yan, nagpaalam sila na itayo nila.
donated yan, oy, oy, lala, kahit donated, kung i-donate nila, isa kanila yan.
Oo, sa kanila.
o kasi hindi man sa'yo yun eh.
Ang kanila yan.
Okay, sabihin na lang natin kung donated or whatever, wala tayong issue doon.
Wala naman tayo dyan.
Itong sa gitna, ito yung sa lolo namin.
Yun lang kasi
Ito yung aming ano, ito yung oh, pito lang sila.
Oo. Yan ang paghatian nyo na walong magkapatid. Ah, pito lang sila.
Oo.
Oo.
Dito sa side na to, ito yung sa inyo.
Oo.
Nasolo mo na ngayon kasi wala naman,
Masulo ko na yan kay wara na akong kapatid.
wala si Kuya Loloy, dalawa lang kayo.
Oo.
Ang inyo tatay, si si Manuel. Eh, sino asawa nito, Manuel?
Manuel. Si Dimitria Amto.
Dimitria?
Oo.
Dimitri Amto.
Dimitria Amto.
So, ikaw na ngayon ang solong tagapagmana ng lupa.
Oo.
So, ibig sabihin, kung anong laki ng lupa ni Lolo, ganun din sa inyo?
Ganon din yan.
Oo, pare-pareho ga eh.
Kaya hinatay-hati mo yan.
Mm-mm.
Hmm.
Ngayon, dito, anong naging kwento dito sa tingin mo? Alam mo? Yung meron bang nag-offer sa'yo na may bala ka bang kunin na sabi mo na eh, parang sa sanla mo, ibebenta mo kanino?
Eh, si Roy nga sana bibili daw niyan.
Pinipili ko lang sila si Roy o si Alan. Na, oo.
Si Roy at si Alan yon. Okay.
Kay asya man lait ang interesado na bumili ng tuna.
Bibili.
Okay, anong
Pero,
Atong,
kwento ngayon doon sa lupa na yon? Silang dalawang kausap mo, si Tito Roy at saka si Tito Alan.
ah, si Roy, hindi ko pa nakausap.
Ay, si Kuya Roy at saka si... Sino lang?
Ano lang, yung parang
inaalok lang niya kay Roy.
Ah, ikaw ang nag-offer.
inaalok ko. O, ako na lang nag-offer sa kanya kay ang tuna naman doon sa katabi namin, nabili ni Roy.
Oo.
Kaya siring ko na lang, kung gusto mo Roy, yun na lang sa amin bilhin ko, ibibinta ko na lang kay total di naman ko, di ko naman siniring na din ako uuwi dito.
Nabili ni Roy. Okay.
Kay ako naman lang mag-isa, kay may dati naman kami lupa doon sa ano, oo, Samar.
Lupa din he, ha, Samar. Oo.
Aanin ko pa naman yan. Kung pwede nga lang, ano, tayuan na lang nyo, sige, tayuan na lang kayo.
Okay.
Pero, oo,
Yun ang sinabi ha, yun mismo. Sino nagsabi yan? Ikaw o si ano?
ako gad nagsabi sa kanila, kay ah, ngayon, ibabaligya ko na lang para, ano, makaniman ko din eh, bisan wara ko, di na nyo ako tanggapin, kay wara na ako tuna.
Okay. Hmm. Makikituloy ka lang.
Oh, makituloy lang ako. Di lang naman kayo ang kamag-anak ko.
Oh, madam.
Gidamoy kong kamag-anak doon.
Hmm, sige.
Eh, Nampini, oh, Nangilin.
Ngayon, so sila lang ang possible na naisip mong ano doon, may pwedeng mag, mangialam doon sa ano.
Oo nga, nadiri ko na ibaligya sa ibang
Pwede. Dahil
Ngayon, wala, may binig,
tao.
ito, ah,
may binigay ba sa yung pera? May natanggap ka ba na ano?
Wara gad.
Wala, nising mo, wala kang pinirmahan.
Wara. Wara ko pinipirmahan.
Anything, wala.
Wara, bisan ano. Kuan ko lang yun, yung Siring ko lang dito, hindi natuloy.
Nasa, nasabi mo, pero hindi natuloy yon.
Kay kung sino ang may pera, aset ang pag-uwi ko si ano, si Alan na siring.
Nanay, nung umuwi ka sa Bohol, di ba dinala mo ko? Ano yung naging sadya mo doon?
Oo. Wala lang, parang bakasyon lang.
Tapos saka mo ko, sinama mo ko.
Oo, di ba isama ta ka yung nasiring na yung na mama mo, umuwi doon kayo.
Hmm.
Tapos naman na ano naman ko ni imong mama na dai uli ka dun sa Bohol kay kuha si Ronron.
Namatay. Okay.
Sabi ko, pag-abot ko nga doon,
So ngayon, gupak tayo sa lupa na yon, walang dokumento kang pinirma ni isa.
wara bisan ano, wara.
Pero may, may well, pero wala kang titulo dito, meron.
Ha?
May titulo, may dokumento ka nito? Walang,
Wala sila may may
Wara agad kay wara pa man
nandun lang sa,
hawak.
naparte eh.
Wala man
wala pa.
Hindi pa man yan pinaparte.
wala pa pag ano na di bale.
Nilulun pa lang yan gani. Namatay lang si Nang Ilin kaya hindi natuloy paglon.
Sinong Ilin?
Anak ni Nung Joaquin. Nagtrabaho yan sa ano sa rural.
So ibig sabihin, ang nasikaso lang dito sa lu- sa habang lupa na to, yung kay Lolo Silvino lang?
Baka baka inas, inasikaso nila ano
Oo, sila lang nakinabang doon.
Hmm.
ni Lalita.
Sila Lita lang, si Nang Lita.
Dahil noon pa yan talaga, si Lita nagsasabi na yung tatay daw nila walang parte kaya di daw tunay na kapatid. <laughs> Yun ang sabi niya.
Sige, okay. Whatever, kung anong lumalabas sa bibig nyo, yun ay, ano, yun yung naka-record.
So, yun, yun, yan ang sinasabi ni Lita.
Ay, ano naman yung si Nang Lita kasi yung parang siraulo yan eh.
O, sige.
Kaya tayo mga magtestigo naman yan, nandyan si Nampini na tunay
Basta,
Nag,
na magkapatid si Silvino at saka si Manuel sa si Joaquin.
nagsiring nga ako kay Nang Pini, nang ano ba?
hin, sino pinakatatay at nanay nila, sil, nila mga, ano mo, mama at papa mo, alam niyo pa, hindi na?
Na hindi ko na naabutan yung mga lolo niya, kaya namatay.
Mm, lolo't lola nyo.
Mm.
Uh, hanggang dyan lang sa magulang nyo.
Yun lang, ano. Oo.
Ang nagpalaki kasi sa kanila yung Silvino.
Oh, okay.
Ano?
Waray na, ubos.
Ay, pwede ka, may matigas na siya. Akyatan lang ya. Wala problema yan. Gidamuin yung kamag-anak doon.
So, pwede nating isilip, naka-registered naman yan doon sa sa munisipyo. Ah, munisipyo ba?
Oo, may, nakaano na yan sa ano, munisipyo.
Ah, pwede rin naman anuhan ng mga dokumento yun.
Oo, pwede ito mga dokumento doon sa munisipyo.
Kung ano naman ang ano nila, sasabihin naman nila, pakikinggan ko lang din. Kung may mga dokumento silang ipapakita, i-observe ko lang din naman.
Oo, wala eh, dokumento yan.
Tapos, i-send ko lang sa iyo yung information para alam mo din ang sitwasyon. Hindi naman ako makikipag-ano sa kanila.
Maaram naman sila na sa ugali ko na ano, matagon ako sa kanila. Kaya ako yung sabi niya, kami na lang ang bibili dyan sa tuna mo. Bahala kayo.
Hmm.
Basta, ang anuhin ko lang, Si Roy lang at saka si ano, para yung tuna ni nila nung Pasyo, yung katabi dun sa tuna ko, sila ang nakabili.
Yun ang nabili nila. Yun ang nabili nila, Roy, ni Roy.
Oo, nabili ni Roy yun. Di, ah, sun, sa gitna ako, kaya gusto ko rin naman.
Ay, yung mula doon, ibang tao na yun doon.
Eh, gusto naman si, ano, si Alan, ano,
Alan na kapatid nila Ate Emma?
oo, siya na lang,
Oo. Pero kailan lang yan si Alan nung kailan lang nagsabi na siya ang bibili.
siya na lang, oo. Kung pira man ang ibaligya mo, sabi ko, hindi ko pa alam kung pira.
Eh, wala rin naman yata, aywan, wala rin yata pera si Alan na ano eh. Wala namang inano kung interesado talaga siya.
Kasi kung ganyan nanay, pwede naman ako bilang parang anak mo na rin, ako magre-representative doon.
Oo, pwede na.
Na, pwede rin naman yun eh. Kasi gusto ko nga lang ang, ang makabili lang din, mga kamag-anak ko. Na diri ako ng ibang tao para
Kasi kung hindi, pwedeng ako ang mag-ano nun, ako magrepresentative sa iyo. Kumbaga ako magre-representative sa iyo doon, haharapin ko sila based doon sa knowledge na meron ako.
kay mabuti nga yan, kay may dapat tayo pupuntahan doon na tuna nung ano no. Pero doon isama na to.
Ang gusto ko nga talaga yan noon, sabi ko, pabayaan nyo na, ay huwag nyo na ibenta. Dahil pag may pera tayo, kung sakasakali magkaroon tayo ng pera, tayo natin ang bahay doon. Buhay pa si Luloy noon. At saka si Luloy ang titira doon, patira natin kay Luloy. Oh, kaya wala man, di ba hindi mo nagkaano na, kaya hindi na nakakapagpatayo doon.
Sige nanay ha, ulitin ko lang. Walang transaksyon nangyaring bentahan sa lupa mo ha.
Wara, wara.
Okay.
Hinihintay ko nga din yung bugto ni Nang Duli kay interesado din sana sila doon eh. Pero kay wara naman uli na doon ang.
Sige nanay. Kasi pwede ko naman i-ano yan nanay eh. Pwede ko naman ilakad yan sa government. So at least ako naman may idea naman ako, may knowledge naman ako. Basta ito lang ang gamitin, hindi ka mawawala. Sige nanay, yun lang dalahin ko.